Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. So for today's video mga ka-farmers ay magbibigay po ako ng actual measurement sa ating farrowing crate. Meron kasi tayong isang ka-farmer na nag-request kung ano ba yung sukat ng ating farrowing pen. So i-measure ko po ito actual ngayon mga ka-farmers gamit po itong steel tape. Shout out to sa isa nating ka-farmer na merong YouTube handle na ka-rescue. Hello po, kumusta po kayo? At shout out din po kay Sir Jerome Bagasina from Camarines Sur. Kumusta po kayong lahat? I hope you're doing well mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, actual po nating sukatin kung ano ba yung sukat ng ating farrowing crate. Hindi ko kasi siya na-memorize mga ka-farmers. So ngayon, kukunan po natin siya ng measurement. Yung gamit ko po ngayon na unit ay CM. So watch this video until the end mga ka-farmers, lalo na po yung interesado na gustong magkaroon ng kanilang sariling farrowing crate. Actually, pwede po tayong gumawa ng bakal mga ka-farmers or pwede din na yung kahoy or kawayan muna. Noong bago pa kasi kami sa pag-iinahin, hindi pa kami nakabili ng ganito mga ka-farmers. Yung ginagamit po namin ay kawayan po. Pero yung lapad ng kawayan at saka ito mga ka-farmers, hindi sila magkatulad. Ito yung standard na size ng farrowing pen mga ka-farmers. Pwede ito sa mga maliliit na inahin at pwede din para sa mga malalaking inahin. And actually, mataas din to mga ka-farmers dahil merong mga breed ng inahin na mataas po sila. So, para comfortable po sila sa kanilang movement mga ka-farmers, kaya ito po yung design na ginagawa natin. Binili po namin ito, ready-made na siya mga ka-farmers, pero yung gumawa nito ay expert po talaga sa paggawa ng mga farrowing crate. Dual purpose po ito. Kapag meron kaming inahin, inilagay lang po namin dito. Pinalabas lang sila mga ka-farmers kapag pabarakuhan natin. Then after mabarakuhan, hanggang sa magbubuntis sila at manganak, andito lang po talaga sila. So para sa ating mga ka-farmers na hindi po nakasubaybay, meron po kasi kaming inahin dati, 5 po yun, pero nang pumasok po yung ASF dito sa lugar namin, ibinenta na lang po namin yung aming mga inahin. Ngayon mga ka-farmers, sundan nyo na lang po ako kasi hindi ko familiar yung mga ano ba yung mga pangalan dito, ganyan. So, pakisunod na lang po. Yung measurement na unit na gamit ko ay CM po. So, ayan, dito sa may harapan mga ka-farmers, ayan, tubo po yung ginagamit natin dito.
So, ito dito sa may harapan mga ka-farmers ay 64 cm po yung lapad niya. So, ito yung lapad. 64 cm po yung lapad. Standard po yan na size. Pwede siya sa mga maliliit na inahin at pwede din sa mga malalaking inahin. So, nasa 64 cm po siya. Then, para naman sa kanyang length mga ka-farmers, itong andito. So, ayan. Para sa kanyang length mga ka-farmers, 209 cm po siya. So, ito yung sa may kulungan ng inahin mga ka-farmers. So, yung length dito ay 209 cm. Then, sa height naman, ito mga ka-farmers hanggang sa ibaba. So, yung height niya ay 94 cm. 94 cm siya mga ka-farmers, pero take note dahil hindi po yan hanggang sa sahig. So yung 94 cm natin mga ka-farmers hanggang dito lang. So ayan po, hindi po talaga siya hanggang sahig yung height natin na 94. Uulitin ko mga ka-farmers, yung width niya is 64 cm. Yung length niya, yung paganito ay 209 cm. At ang height mga ka-farmers ay 94 cm. Ito po yung area kung saan inilalagay natin ang inahin mga ka-farmers. And since farrowing crate ito mga ka-farmers, dual purpose to, gestation at saka farrowing pen, meron din siyang area para sa mga biik. So ayan mga ka-farmers, sa makikita nyo, meron siyang space dito na doon pwede makapagstay yung ating mga biik pagkatapos ianak ng inahin. Ayan. Left and right po yan mga ka-farmers. Ito mga ka-farmers, steel matting po yung ginagamit natin.
Durable po talaga ang ganitong farrowing pen mga ka-farmers dahil gawa na siya sa metal. So kahit na nakatambay lang po ito dito sa ngayon na wala pa po tayong inahin dahil magsisimula po tayo ulit sa inahin mga ka-farmers, hindi po siya masisira. Then itong andito mga ka-farmers, yung sa harapan, yung total measurement nito ay 189 cm. So itong dito sa harapan mga ka-farmers, ito siya. Itong parang guard para sa mga biik ay 189 cm po yung sukat nito. Then yung dito sa gilid mga ka-farmers, of course, the same po yan sa length ng ating tubo dito sa inahin. So, ayan mga ka-farmers, I think yung importante dito ay ito lang sa inahin. Then, meron tayong lagayan dito ng water drinker para makainom po yung ating inahin. So, kailangan siya nalagyan natin ng source. So, ganyan lamang po kasimple yung ating farrowing crate mga ka-farmers. So, yung lapad naman mga ka-farmers, para sa space ng mga biik ay 63 cm. So, ayan. So, ito yung lapad ng kanilang higaan. The same po yan sa kabila mga ka-farmers dahil equal po yung paggawa nito. Pero depende na po sa inyo mga ka-farmers yung para sa mga biik. Then dito pala mga ka-farmers, ayan, yung height dito. So yung dito mga ka-farmers, yung height dito, kasi hanggang sa ilalim yung bar na inilagay natin na harang para sa inahin, para hindi po matapakan yung ating mga biik. So 71 cm lang po. At yung space ng bar na nakaharang para hindi po matapakan yung ating mga biik mga ka-farmers ay 33 cm po hanggang sa sahig. So yan po yung ilagay natin na height para hindi po matapakan yung ating mga biik. Then meron tayong mga ganito. Ayan. Mga ganyan mga ka-farmers. Yan po ay para hindi po makalabas sa ilalim yung katawan ng inahin mga ka-farmers. So meron po siyang harang. So, ayan, ganyan lamang po kasimple yung ating farrowing crate mga ka-farmers. Yung gastos nito, hindi po ako makapagbigay kung magkano ba yung total gastos nito mga ka-farmers kung sakaling tayo lang po yung gagawa dahil pinagawa lang po namin to. Nabili namin to ng 7,500 ang bawat isa mga ka-farmers, pero ilang taon na po. Mga 2017 po namin nabili ang farrowing crate na ito mga ka-farmers. Then hanggang ngayon, andito pa po. So dalawa po sila mga ka-farmers. The same lang po yung size nila.
Maganda po talaga kung meron tayong ganito mga ka-farmers dahil matutulungan po talaga na hindi matapakan yung ating mga biik kapag nanganganak ang inahin. Pwede din na merong iba kasi mga ka-farmers na ganito lang po yung meron sa kanila. Ayan, yung lagayan lang ng inahin. So, para siyang gestating pen. So, less ang space na magagamit natin mga ka-farmers, lalo na kapag maliit lang po yung lugar natin. Yan po kasi yung plano namin if makapag-extend na po kami dito, mag-extend kami ng flooring dito sa may gilid mga ka-farmers, then mga ganito na lang po yung ilalagay namin, then merong maliit na space para sa mga biik at lagyan lang po namin ng mga harang-harang. Ito kasing ganito mga ka-farmers, ang laki po ng space na i-occupy niya. So, kailangan namin ng mga ganito lang. Ang importante kasi yung sa inahin na hindi matapakan yung ating mga biik.
So, ganyan lamang po kasimple ang ating farrowing crate mga ka-farmers. I hope na makatutulong po sa inyo ang videong ito. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Thank you for watching. Happy farming! God bless everyone. Bye-bye!